Usap tayo sa premature death. Okay? So kasi ang daming mga nagsasabi, ay bata pa naman ako eh, hindi pa ako mamamatay. Hindi inaalagaan yung health, no? Yung, yung katawan. Nanigarilyo, uh, umiinom, tapos talagang ano, no, yung mga kinakain habang nag-iinuman, di ba? Lagi nga mayroon kang maririnig na putok-batok, di ba? <laughs> Akala nila, ay bata pa lang naman ako, hindi hindi pa ako ano, hindi pa ako matatablan yan. Wala pong hindi tatablan. Alam niyo ba na ngayon po pabata ng pabata yung namamatay, no? Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, <laughs> no? Biglang pumutok yung ano, ugat sa ulo, nagka-aneurysm, nagka ano, nagka-heart attack, ganyan. Kasi dahil din po yan sa mga kinakain natin. May nakikita nga na tayo sa social media, thirteen years old lang namatay na dahil sa heart attack, di ba? So ngayon, ang ano po nito is kapag yung premature death po yung mangyayari, paano kung provider ka ng pamilya? Paano kung ikaw yung ama na siya lang nagpo-provide? Or single mother ka na ikaw lang yung nagpo-provide? Hindi natin maiiwasan yan kasi nga depende yan kung paano mo dinala yung katawan mo. Now, another uh, way of uh, premature death, mga accidents eh. No? Hindi natin talaga alam kung ano yung mangyayari sa atin the, the moment na lalabas tayo ng bahay. Even ngayon yung hindi lumalabas ng bahay, may nangyayaring hindi inaasahan sa loob ng bahay eh, no? Mayroon ang isa na nabalitaan natin bago lang pumasok yung uh, motorsiklo sa loob ng bahay habang nanonood lang sila ng T V, ha? Ang daming nangyayari kaya na ganyan, di ba? So hindi natin, natin talaga ma- malalaman kung kailan yung tatawagin na tayo sa sa ano no sa sa buhay natin na hiram. Yun yung paghahanda po para sa pamilya na kung saan kung hindi natin alam, hindi natin inaasahan na may mangyari, um, kaya bang ipagpatuloy ng mga anak mo, ng ng pamilya mo yung buhay-buhay nila, 'di ba? So tayo yung nagpo-provide sa tatlong basic needs, no? Food, clothing, shelter. So yung food, clothing, shelter na yan, paano nila isusuplayan yan kung mawala yung provider? So yun po, doon po papasok si insurance. Now, I am Luisa po, um, financial advisor po and wealth specialist po ni Manulife. So pwede po tayong mag-usap. Comment ka lang po dyan, dyan sa baba. Or visit po kayo sa YouTube channel ko po dahil doon po, nandun po yung detailed explanation ko po about nito.